Dito muling natagpuan ni Deban si Celia sa kanyang pangulila. Isang mirasol sa kaparangan. Nakapako ang tingin sa pagbabalik ng pinamahal. ilang may ka. Ako nga pala si Deban. Celia. Mauna na ako. Kailangan ko na umuwi. Lia, tulala ka na naman. Kumain ka na ba? May dala pagkain dito. Salamat. na papadalas ka rito. Ito ang lihim naming tagpuan ni Bino. At alam kong hindi ka ila sa'yo yun. Huwag mong sayangin ang katangi-tangi mong kariktan sa paghihintay dito. Celia, sa so una pa lamang natin pagkikita ay napilanggo mo na ako. Hindi ko malimutan ang halimuyak mo. Iniibig kita, Celia. Ngunit kasintahan ko si Bino. Mahal mo ba siya? Marahil. Mahal ko siya. Kailangan kong sabihin mahal ko siya. Nais kong ipagtapad sa inyo na kasintahan ko na si Celia. Nagalit ang mga magulang ni Bino noon. Hindi nila matanggap ang pagmamahalan ni Bino at Celia. Ngunit hindi nagpalamon sa umang si Bino. Humisip siya ng paraan. Celia, mahal ko. Bino! Alam na ni Papa ang tungkol sa ating dalawa. Ipaglalaban kita. dalawa tayong haharap sa atin. Di ba bakit yung kote o saiba? Ha? Buhay, setya. Buhay yung ditla. Ha? Siko si sige kwan na ako. Ha? Bocay di takse. Takse o. Tua, tua o. Ha? Sige ba kan sige kwan dit. Setya, tua si na. isip ni Teban na dapat iniwasan na lang niya sana si na Naintindihan na sana niyang ang Mirasol na tulad ni Seja ay hindi matuturo ang ibaling sa iba ang pagsambang sa araw. Na ang araw niya ay tangin si Vino Hindi na mahalaga kung anong sinasabi ng puso ko. Dapat kong gawin ang kailangan. Marahil, kailangan kong sabihin mahal ko siya. bago pa nabuo ang kanilang lihim na tagpuan, ay nauna nang namunga ang lihim na pagmamahal ko kay Celia. Ngunit sana, noon pa'y pa umiwas na. Kahit anumang mangyari, kahit tumutol pa ang aking mga magulang, ipaglalaban ko ang pag-ibig ko sa aking mahal na si Celia. Hindi nararapat na, na may kasal ang aking anak sa isang katulong. Isa itong kontradiksyon sa kinaugalian ng kultura ng mga Chinese-Filipino.